Hi, good morning, good afternoon, good evening. This is Allan Burgos from the hashtag WokwithLan Channel. Welcome and welcome back to our channel. Pasensya na po kayo sa ating boses, no? Ah, medyo masama lang yung ating pakiramdam. Pero anyhow, um, siyempre, i-ano natin, i-try natin na mag-ano na ngayon, no? Mag-vlog uh, with regards to uh, what's happening, no? Uh, sa mga paligid natin. Okay, but before we continue, let me just honor our subscribers. Uh, thank you so much. No, uh, they are now four thousand nine hundred ninety. Sampu na lang guys, five thousand na tayo. No? Thank you, thank you so much for all the, uh, for all the time that you are watching our videos and of course our um, the time to, to, to subscribe. Okay, so today, ano lang natin, no? Ah, with regards to, uh, yung ano kasi, no? Uh, yung Senate, okay? Yung Senate of the Philippines, uh, nag-ano sila, no? Nag-deliberate sila ng budget, no? Led by the finance, um, chairperson, no? Si Senator Sonny Angara. Siyempre, may mga kumakalaban sa mga ganyan, no? Yung mga yung sponsor ng D O J ay si Sonny Angara, no? Siya rin yung chairperson ng, ng finance, no? Na Senate, no? Okay? So yung ano nila, yung, yung sa D O J or Department of Justice, may confidential funds na, na mga ano siguro two hundred fifty million plus, no? Okay? Pero they, they slashed it to one hundred sixty-eight million. Okay, one hundred sixty-eight million. So natural naman din na meron talagang confidential funds si D O J, Department of Justice, kasi nasa kanya yung ano eh. <clears throat> Meron silang, uh, Cybercrime Office, meron silang National Bureau of Investigation, ah, sa kanila din yung ano eh, yung, yung Bilibid eh, no? Yung Bili-, National Penitentiary, sa kanila din yun eh. Okay? So meron silang mga ano talaga, parang mga, uh, karapat-dapat lang na bigyan sila ng confidential funds. Huh. Kung ano siya, kung sapat ba siya, I really do not know kung sapat siya, no? Yung, yung million na yun, no? Pero anyhow, ano siya, one hundred plus million, one hundred, almost one hundred million pala, sorry, one hundred million from ano eh, from two fifty plus to one hundred sixty plus ang, ang binawas, no? Okay? Ay, so mga ano na, one hundred million pesos ang binawas, okay? Siguro may mga kanya-kanyang dahilan yan. Eh, ang kumukontra lagi sa ano sa Senate ay si ano Minority Floor Leader Aquilino Pimentel Junior The, the third pala. The third.
Okay, siya yung tumaano talaga. Okay, so ayun, may tumatawag pa, no? So ayun. Now, ang tanong natin sa inyo guys, no? Tanong natin, and then ano kayo, mag-comment kayo dyan sa baba, no? But before, uh, but before ko sabihin sa inyo yung ano, yung anong tawag dito, yung tanong, ang tanong natin para engaging naman tayo, no? Is yung ano guys, no? Uh, mag-subscribe naman kayo dito. No? Mag-subscribe naman kayo sa ating channel. Okay, i-like nyo na rin, no? I-hit the notification bell so that pag may mga ganitong ano, uh, ano natin ay updated kayo mga kaibigan, no? So kahit na masama <laughs> pakiramdam natin, di ba, nag-online tayo para lang ma-update din kayo mga kaibigan ko. Okay? So yun, ang tanong natin, sagutin niyo po ito ha. Pakisagot po ito, no? Okay? Sang-ayon ka ba sa desisyon ng Senado na bawasan ang confidential funds ng D O J? Bakit o bakit hindi? Okay, so in English, in English, do you agree with the Senate's decision to slash the D O J's confidential funds? Why or why not? Okay, so again ha, ulitin po natin, sang-ayon ka ba sa desisyon ng Senado? Yung Senado guys, oh, Senate of the Philippines to ah. Okay, nabawasan ng confidential funds ng D O J. Bakit ba o bakit o bakit hindi? Do you agree with the Senate's decision to slash the D O J's confidential funds? Why or why not? Okay? Now, uh, ano nga ba? No? Ano ang mga potensyal na kahihinatnan ng desisyon ng Senado? Siyempre, no, binawasan nila, no, eh, si si Vice President hindi na tinuloy yung confidential funds niya, no? Okay? Anong kahihinatnan ng desisyon ng Senado na ito? No? Ano ba? O, hihina ba ang N B I? Hihina ba ang National Penitentiary? Yung cybercrime, no? Hihina ba yan? Sa tingin mo ba, mo ba ay magagawang gumana ng maayos ang D O J na may nabawasang, uh, pondo? Siyempre, no, gumagalaw lahat yan, no? Department yan eh, no? At saka department, may mga sangay-sangay yan, may mga offices yan, no? So, magiging effective ba sila pag may fa-, pag wala silang ba-, um, bawas yung fund sila? Okay? O, eh, kayo, kayo sumagot niyan, guys, no? Kasi sa akin, pag, uh, pagbawas ng fund, siyempre, paano ko magagawa yung trabaho ko? Wala ngang pondo, no? So ano ang ilang alternatibong paraan upang matiyak ang transparency at accountability sa D O J? Siyempre, inaano naman nila, no? Yung mga accountability ng mga offices. Yun yung ano talaga, no? Maganda rin talaga may check and balances, no? Nandiyan ang Senado, nandiyan ang House of Representatives, okay? Pero siyempre, inaano rin natin, no? Dapat ibigay naman ang dapat ibigay sa mga dapat na mabigyan ng pondo, no? Ayon sa, ayon sa batas, okay? Sige.
Hanggang dito na lang po mga kaibigan ko, ano. Maraming maraming salamat, no? Kung, kung ano, mag-subscribe naman po kayo, no? Maraming salamat guys. Bye-bye. God bless you all. Thank you.
Hmm.